Hello everybody, this is Daniel Felicerta. I am going to sing the national anthem of the City of Manila. Tanging lungsod naming mahal, tampok ng silanganan, patungo sa kaunlaran at kaligayahan. Nasa kanya ang pangarap, dunong lakas, pag-unlad. Ang Maynila'y tanging perlas ng bayan ngayon bukas. Maynila, o Maynila, dalhin mo ang bandila. Maynila, o Maynila, itanghal itong bansa. Maynila, o Maynila, dalhin mo ang bandila. Maynila, o Maynila, at itanghal itong bansa. Thanks for watching.